So, ayan. Oo, kamusta?
Ah, pasalubong.
Ah, pasalubong?
Ano pasalubong?
Ay, siya, tumubong. Wala akong nagmadali ang kami ng inay. Ito nga, hinahanapan ako pasalubong. Wala akong maibigay.
Tayo.
Oo, kaya nga eh.
Ganito. Kaya pala siya.
Ah, so eto, ayan. Papunta kami ngayon sa dagat. Nandito ako ngayon sa Santa Cruz, sa bayan Santa Cruz. Hindi ko kasama ang inay. So, ito naman dalawang batang ito, ang inaya ako. So, ayan. Inaya ako maligo sa dagat. So, ayan. Pupunta kami ng dagat ngayon. So, ayan. Si Garnet at saka si Carla. So, ayan. Wala yung, wala yung iba namin mga karangal sa paliligo. So, pupunta kami ngayon. Oh, hello. Kaway-kaway naman kayo. Kaway-kaway. Oh, kaway-kaway.
Ano, ulit na ulit.
Oh, ayan, oh, ayan. Pupunta kami dito ngayon. So, malapit na. Oh, ayan. Yung dulo nito, yan yun, dagat. So, daanan muna namin ang simbahan ng Parish, Parish Church. Ayan. So, mag-ano pa lang, mag-alas siyete ng umaga. At maganda ang dagat kasi planchado yung dagat, hindi ano, hindi maalon. So, ayan. Excited na yung dalawa ko, oh, pamangkin. Ayan. Excited na yung dalawang bata. Ito na. So, eto na. O, dagat na to. Andito kami sa seashore. Ayan, sarap at ah, banayad ang tubig. O, ayan. Oh. Hello, hello, hello. Andito na kami sa dagat. At nandito na. Oh, at tapos may tumatakbo ng motor. Ayan na. O, payapa ang dagat. Ang sarap maligo. Wow, sarap magbabad. So, na-miss ko to. Oh. May mga naliligo na, oh. Yehey! Ayan na. So, magtatampisaw na kami. Saan tayo? Dito na lang? Ay, baka mawala yung cellphone mo dyan. Takpan mo. Takpan mo. So, dyan, iiwan namin mga tsinelas dito. Ayan. Takpan mo pa to A C. Ay, A C. Sarap maligo. So, ito mga bata na to, inaya-aya ako. Eh, gusto makikisaya ako sa kanila. So, ayan. Ayan na, sarap. Payapa ang dagat. O, igala ko kayo ha. Igala ko kayo sa paligid. Ayan, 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 ayan.
So ayan yung mga kabahayan. Dito ang ayan, yan. Ayan. And uh, i-tour ko kayo ha. Eto, etong side na to, ito ay West Philippine Sea. Ayan. Yun. Tapos ito naman yung papuntang uh, sa side ng papuntang Palawan na to. Ayan ang Palawan. Ito na yung Palawan. And then, pag-ikot mo dito, ayan. So madadaanan naman dito yung Lubang Island. Side na yan. Then papunta na yan ng, ang likod na to, papunta na ng, ah, uh, papunta na ng Luzon. Ayan, dito na. Papunta yan ng uh, Batangas. Ang pag-ikot dyan, yung pinaka, ano ng, uh, malapit na, pinakamalapit sa Lubang at saka sa Mindoro Island. Pag-ikot dyan, iikot. So itong bayan ng Santa Cruz ay nakaharap sa West Philippine Sea. So ayan. Ah, dito, ah, sa side na to, ah, bayan ng Occidental Mindoro, dito ay sumunod na municipality ng ah, Occidental Mindoro, ng Santa Cruz ay ang Mamburao na. Mamburao, then Paluan, then Abra de Ilog. And ito naman sa left side ko, dyan sa left side na yan, ay susunod naman dyan ang baybayin ng Sablayan. Sablayan na yan, papuntang San Jose. Sablayan, Calintaan, Rizal, San Jose and Magsaysay. Ayan. So nasa gitnang bahagi ang Santa Cruz sa bayan ng Occidental Mindoro. Ayan. So maliligo na ako. Binigyan ko lang kayo ng kaunting info. Ayan. So at kami ay maliligo.